Oh guys, andito tayo ngayon sa Mahabang Buhangin sa Calaguas Island. Pakita mo, pakita mo.
Alam ko yan, mga chituran. Yeah. Talagang may kagandahan. Ay, nakatis, may naniningil na. May naniningil na.
Ano?
Wala.
Wow, ganda guys oh. Makikita niyo yung buhangin. Grabe. Puti. Saka, yan, pulbos na pulbos oh. Pinong-pino. Ang ganda oh. So ito yung view sa Mahabang Buhangin. Ito yung sikat. Ayan. So biglaan yung punta natin dito dahil sabi ni Kuya Tonton ay yun nga, mapunta raw dito, pero dito sa gilid lang kasi medyo mahigpit dito. Tayo, no. So medyo mahigpit dito. Hindi katulad dati na hindi mahigpit. Grabe guys, ang ganda oh. So yung tubig kulay blue. Blue blue siya, kaya yung buhangin puting-puti. Nga lang ay kukunti na guys yung tao. Ayan oh. Ito may naliligo dito. So yun lang. Hindi ko dati nung nakapunta ako dito na talagang marami dinarayo talaga itong Mahabang Buhangin ito, itong lugar na ito. Pero ngayon ay malungkot. <laughs> Yun lang, malungkot talaga. Tropa natin si Paulo, give picture picture na agad para daw meron siyang souvenir.